Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Nalaglag siya sa top 5. Kung bakit at sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang swimwear competition tayo ngayon. So ito nga, naganap na kanina sa Khon Kaen ang swimwear competition ng mga candidates dito sa Mr. International 2025. Yes! Ay nako, nakakaloka dahil ang dami-daming gwapo, ang dami-daming, my gosh, ang yayami nila, ang sakit nila sa ulo, <laughs> charot. So, syempre, sino ba yung mga personal favorite ko dyan na tumatak sa utak ko? Syempre, Nigeria. Isa sa mga talagang gustong-gusto ko. Grabe, parang ang sarap niyang tignan habang naglalakad siya. Kahit na ang suot lang niya ay ang swimwear niya. Ang sarap-sarap-sarap niyang tignan. Gusto ko yung smile niya. Gusto ko yung energy. Sobrang para sa akin ay nako, panalo siya kanina. Kasi gusto ko yung performance. Ang hinahanap ko kasi dito sa competition na to, yung performance ng mga candidates. At importante yon para sa swimmer. Hindi po pwede yung lalakad ka lang, tapos yung parang papakita mo lang yung katawan mo. Yung iba kasi sa totoo lang, pag tinignan mo sila, ang bigat nilang tignan. Parang kinakaladkad na nila yung paa nila. <laughs> So, syempre, titignan din dito kung magaang ba yung dating mo, yung mga tipong ganon. At higit sa lahat, syempre, kung gaano ka kahaba tignan. O, di ba? Kung gaano ba kabongga at kalaki. <laughs> O, di ba? So, hindi, yung haba talaga ng katawan. Yung haba ng mga bias kapag naka-swimwear ka na. So, yun. Isa yun sa mga parang talagang sisilipin mo dito sa competition. Ganon. Kaya medyo parang Nakakaloka. Maraming mga kandidato na masasabi ko na gwapo kung kagwapuhan ang pag-uusapan. Pero I think yung hurado ay tumitingin talaga sila sa performance. Yan talaga yung napaka-importante. Kailangan mag-perform ka kasi at the end of the story, this is a pageant. O, di ba? Male pageant siya. So, hahanapin nila dyan kung sino yung kabog, maglakad, kung sino yung magaang tignan, at higit sa lahat, syempre, yung maganda talaga ang hugis ng katawan. So, isa nga sa mga napansin ko talaga, si Nigeria talaga. Oh my gosh, parang pag tinitignan ko siya, para siyang tsokolating masarap kainin. Ganon. Pero in fairness kay Nigeria, in person, ganun talaga siya. Meron siyang dalawang karakteristik na ipinapakita sa bawat galawan niya. Yung first, kapag, alam mo yon, yung nag-fear siya, sobrang parang ang lakas nung dating, ang lakas ng makamodelo. Tapos sabay ngingiti, o di ba? So makikita mo talaga na lumalaban siya sa pageant. Kasi syempre at the end of the story, kailangan lumabas yung kagwapuhan, yung charisma na tinatawag. At yun yung nakita ko dito kay Mr. Nigeria, yung charisma na meron siya. So, yon. Kaya gustong, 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 gusto ko siya. Pangalawa, sa mga nakita ko na talagang nag-perform ay si Korea. Bukod doon kasi sa charming yung beauty ni Korea at nakikita natin na talagang maganda siyang mag-smile. Totoo naman. So, yon. Mukha siyang mamahalin sa itsura niya. Tapos, plus, sinabayan niya pa ng magandang posing, magandang performance. Kaya, para sa akin, isa siya sa mga nakikita ko din na, okay, so makakarating to sa top 5. Yon. Tapos, bukod doon, isa din sa mga nakita ko si Czech Republic. Si Czech Republic, maganda din yung hugis ng katawan. At maganda din talaga yung performance niya kanina. In fairness kay Czech Republic. Kaya lang kasi si Czech Republic, kapag nakita mo siya in person, hindi na siya ganun ka-charming. <laughs> O, di ba? So, yon. So, may mga personal favorite din ako katulad ni Italy na hindi na naman nag-perform kanina. Ang sarap lang nilang tignan. <laughs> O, di ba? Si Italy, kukulang na lang. Diyos ko, wag na magsuot ng saplot at nakakaloka talaga ang eksena niya. So, yon. Grabe. Pero, isa din sa mga tinitignan ko din, syempre, ang pambato natin na si Kirk Bondad. Yes, Kirk Bondad. Maganda yung ipinakita ni Kurt na katawan kasi gusto ko yung katawan niya, parang pumayat na. Pero ang na-worry lang ako kasi parang hindi siya talaga nag-perform ng todo-todo. So para sa akin, okay yung ipinakita niya pero sana mas bongga kung talagang, yung alam mo yun, yung parang kontesero yung dating. Kasi napaka-importante kasi na dapat talaga kontesero yung dating mo. Isa yun sa mga Minention ko kay Kurt na kamusta yung pasarela mo, ikaw ba ay talagang nag-ano ka na? Kasi parang yun yung nakita natin na naging problema nung nakaraang laban niya sa Miss World, yung performance niya. Kasi yung performance kasi, dito kasi hindi to bodybuilder, ito ay beauty pageant. So, male pageant siya. So, kailangan makita sa'yo yung beauty at makita sa'yo yung performance. Kumbaga, sa madaling salita, parang binibenta mo pa rin yung sarili mo dun sa kanila kahit alam mo na eto ka na, ganito, ganito na yung narating mo, kailangan maakit mo pa rin ang hurado. So, yon. So, ang ipinakita kanina ni Kurt, soso lang na, alam mo yon, yung parang mga kaway-kaway lang, tapos <laughs> give the honor, mga tipong ganon. Pero kasi dapat talagang mag-perform ka talaga ng bonggang-bongga. So, yon. So, eto na. O, syempre, dahil nga isa sa mga bet kong makapasok sa top 5 si Kurt, pero nagulat naman ako sa resulta. Wala siya sa top 5 at nalaglag siya sa top 5 ng Mr. International na parang ikinagulat natin lahat. Parang, ha, ano nangyari? <laughs> So, yon. So, ang mga pumasok ay si Canada, Korea, Lebanon, Nigeria, Cote d'Ivoire. Actually, si Cote d'Ivoire, wala akong problema kung pumasok siya sa top 5. Hindi rin ako masusurprise kasi nakita naman natin na nag-perform din siya kanina. Maganda ang performance na ipinakita ng Cote d'Ivoire. Ang haba niyang tignan, tapos ang ganda nung lakad niya. Kasi napaka-importante kasi talaga na alam mo kung ano yung sinasalihan mo. Kasi etong pageant na to, meron talaga silang signature na dapat makita yun sa kandidato. So, Cote d'Ivoire, hindi rin ako nagulat na napili ng hurado na marating ang top 5 kasi sexy naman talaga at bongga ang performance. And then, si Canada. Si Canada, syempre, cute kasi siya in person. So, magre-remark talaga si Canada sa mga hurado, kung sino man yung hurado dyan. Tapos, ang ganda pa ng ayos ng buhok niya kanina. So, he looked like, ano, sexy talaga and then charming ang beauty ng Canada. Plus, nag-perform din siya. <laughs> O, di ba? So, yun. So, ayun yung ano, yung parang small but terrible. Ayun, yung mga tipong ganon. So, maliit man siya, pero nakakatinag. O, di ba? Tingnan nyo nga, ang dami nilang candidates, pero nakarating pa siya sa, napili din siya sa top 5. And I'm happy kasi syempre, alaga-alaga natin to. So, I'm happy for him. And then, next is Lebanon. To be honest, hindi ko naiintindihan kung bakit nila napili si Lebanon. Pero, kung titignan mo naman kasi yung beauty ni Lebanon, beautiful talaga. So, medyo parang, kung kumpara ko yung performance ni Lebanon at yung performance ni Kurt, parang unfair kay Kurt na pumasok si Lebanon at hindi pumasok si Kurt. Pero kasi, judges decision to. So, wala tayong magagawa.
Korea, so tulad nga ng sinabi ko, hindi naman ako magdi-disagree kung nakapasok si Korea kasi kahit ako, kung ako yung hurado, ipapasok ko din talaga si Korea. And then Nigeria, of course, yes na yes ako kay Nigeria. Actually, silang lima yung napili ng hurado, nakita mo naman na mag-perform. Pero kasi nakakalungkot lang na parang hindi nila ipinasok si Kurt. Pero kung titingnan mo yung performance ng limang to over Kurt, I think talagang nadali nila si Kurt doon sa performance. Kasi si Kurt, sa totoo lang, wala naman siyang ginawa doon kundi naglakad lang. Oho. At nagbanat ng buto, <laughs> nagbanat ng katawan. Kumbaga, pinakita niya yung mga muscle niya. Pero kasi siguro ang kailangan talagang gawin ni Kurt dito ay mag-perform siya para maano niya yung hurado, di ba? So ayun na lang ang hinihintay. Eh di ba nga sabi ko nga sa inyo, yung nakausap ko yung mga ilang sponsors nung gabi ng gala night, ang comment nila ay panalo ang kagwapuhan ni Kurt, very commercial, pero titignan pa rin talaga nila ang magiging performance ni Kurt. Oho. At isa nga sa mga nakikita ko na ayun talaga yung kailangan niyang pagtuunan ng pansin, yung mag-perform talaga siya ng bonggang-bongga. Kaya parang, ay, nalungkot ako. Ganon. So, yon. Pero, sa kabilang banda, kung iisipin mo, I think sinadya talaga ng organization na hindi na ipasok yung mga nakakuha ng special award kagabi. Kasi kung titignan mo dito sa resulta nila, ang mga pumasok ay wala sa mga napili kagabi sa top 5. Oho. Kasi ang mga nag-top 5 kagabi ay doon sa national costume ay iba din naman yung ano, iba din naman yung nakakuha, di ba? Kung titignan mo, parang iba eh. Iba yung naging result eh nung kagabi. So, yung kagabi, ang mga pumasok ay si Costa Rica, si Philippines, si Ecuador, si Thailand at Nigeria. Sila yung top 5 sa best national costume. Na mag-a-agree naman ako kasi tulad nga ng sinabi ko, magaling din si Nigeria, magaling din si Thailand, magaling din si Ecuador and Philippines and Costa Rica kagabi. Pero parang feeling ko, hindi na sila binigyan pansin pa dito sa swimwear kasi ay yung mga pumasok ay si Canada, Korea, Lebanon, Nigeria at Cote d'Ivoire. Ni isa doon sa mga pumasok doon sa ano ay wala dito sa top 5 ng swimwear. So sa madaling salita, kung iisipin natin, hinati nila ang special award. So ito ba'y makakaapekto sa magiging performance ni Kirk Bondad para sa coronation? Ayan yung aabangan ninyo sa mga susunod na vlog ko. For now, ang nakita ko, kaya hindi nila pinasok si Kurt para give chance to another. Di ba lagi ko naman sinasabi sa inyo na dito ini-spread talaga nila yung special award. Kasi kung ibibigay nila lagi sa iisang tao, kumbaga parang magiging unfair naman doon sa ibang candidates. Kumbaga parang wala naman tong bearing doon sa magiging performance niya for coronation. Pero dapat ay, ano, tawag dito, dapat dito ay, ayun nga, pansinin din yung ibang candidates. And then, isa din to sa mga calling ng, kumbaga, ayun, ang dami ko nakita na marami nang babash doon sa page nila. Guys, hindi makakatulong yon. Hindi makakatulong yon sa magiging performance ni Kurt para sa mga susunod niya panlaban. Better na manahimik muna tayo kasi etong performance na ipinakita nila for top 5 is to challenge them. Like example, si Kurt wala siya sa top 5. It's, ano yan, make is motivation na baguhin mo yung performance mo kasi yung performance mo ay hindi, kumbaga parang hindi siya nakakatulong para makarating ka pa sa top. So, kailangan mo pang pag-igihan. So, yon challenge yon. Kumbaga ako, mas maganda nga ito nakikita natin na inilalabas yung ganyan top 5 para at least, di ba, nagkakaroon ng chances yung mga candidates pa na mabago pa nila yung performance nila para sa coronation. So, kung i-maintain yung performance nila ng ganon, eh talagang mawawala sila sa eksena. So, may hit na eh. Kumbaga may hit na na hindi maganda yung performance mo, hindi na-impress ang hurado. So, kailangan mong baguhin ang diskarte mo. So, yon. So, ako para sa akin, okay yan. So, ayun yung nakita ng hurado na mag top 5. So, ibigay na natin yan sa kanila. And then, I hope na sana makabawi pa si Kurt sa mga susunod niya pang eksena dito sa Mr. International. Ito nga ay ang darating na preliminary competition. So, yon. Kasi para sa akin, ay ayun talaga yung totoong laban. So, yun yung abangan natin kung ano ang magiging performance ni Kurt dito sa competition ng Mr. International Preliminary Night. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon?
So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.